Last week, nako, ibig sabihin ay di late na tayo, ano?
Oh my God.
Pero huli man ay naihabol din.
Yes.
Last week pinatawag si Diamond Star, ayun, Diamond Star, Maricel Soriano sa Senado tungkol dun sa napapabalitang involvement niya dun sa investigasyon ng PDEA leak, di ba? Nung yung kay ano Morales. Pangalan ba ni Morales? Na sinasabi dun ay nakikita daw itong si Diamond Star Maricel Soriano na kasama si PBBM <laughs> doon sa may kanyang kondo na yun nga ang sabi ay gumagamit ng cocaine. Diretso na natin cocaine, ano. Sa tingin nyo ba totoo kaya yan? No? Kasi itong si Morales parang ano to eh, itong bandang huli para bang hindi na niya maalala daw yung mga pangyayaring yun kasi matagal na raw. So, tinatanong din siya ng mga senador kung saan ba niya nakuha ang mga impormasyon. Hindi naman niya masabi. So, pinagdududahan siya ngayon na baka yung sinasabi niyang informant ba tawag doon? O yung pinagkukuhanan niya ng mga impormasyon ay baka siya rin. Yun ang nasa isip ng mga senador, yung mga nasa committee nitong investigasyon, ano. So dumalo si Diamond Star Maricel Soriano sa Senado. At ang sabi nga niya ay medyo kinakabahan daw siya dahil first time. Wala naman daw siyang alam dito sa mga akusasyon na o pagdawit sa kanya ni Mr. Morales. Yun ang kanyang pahayag, ano. Mas maganda siguro pakinggan natin, no, yung ibang mga pahayag dito. Wag na nating lahatin, pero yung mga highlight lang para at least magkaroon tayo ng idea at masabi natin kung talaga bang may pagdududa ang kanyang mga sinabi o itong si Morales ang <laughs> hindi nagsasabi ng totoo. Tingnan natin, pakinggan natin ito, no?
Miss Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige.
Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala.
Opo.
Thank you po.
Yun, wala daw siyang alam tungkol dun sa mga may pinakita daw mga dokumento eh na nagdadawit kay Diamond Star Maricel Soriano. Eh siyempre kaya pala ito na kinakabahan, di siyempre may edad na rin. So sabi nga niya eh hindi siya sanay sa mga ganito kasi ngayon lang naman siya na imbitahan sa ano, sa investigasyon nitong sa Senado. Mahirap nga naman ano, kaya tinatanong muna siya ni Senator Bato de la Rosa kung okay na ba siya na tanungin. Bilang respeto siguro ni Senator Bato de la Rosa dahil may edad na rin, no? Pero parang hindi halata, no, na may edad si Diamond Star. Ito, pakinggan natin ano.
Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung 46-C.
Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun.
Alam niyo, nagka-issue ito eh sa Rockwell Tower. Kasi nung hinihingian sila ng Senado na magbigay ng parang record tungkol dyan kung talaga nakatira si Diamond Star Maricel Soriano, ay tinanggihan nila. Pero sabi nga ng abogado na dapat magbigay sila dahil yan ay gagamitin sa legal investigation. So hindi pa natin na pakinggan ano kung talagang nagbigay yun. Pero yun yung ano eh, yung last natin na panood na tinanggihan ng Rockwell Tower kasi masisira sila dun. At ang sinabi nila dun ay hindi sila pwedeng magbigay ng mga personal information kung sino ba ang nakatira sa mga ano na yon, sa mga unit na yon, di ba? Kasi sinasabi ni Maricel Soriano ay 2012 na benta na niya. Gusto lang patunayan ng Senado kung talagang nagsasabi ng totoo si Maricel Soriano.
Wala na ako doon.
2012.
Oh, wala na raw siya, 2012.
Anong month yun nabenta?
Hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your pre-ops is 2012.
12, Your Honor. Yes, Your Honor.
2012.
2012.
So, bininta mo na after 2012.
Binenta ko po siya noong 2012. Yun lang po ang naalala ko.
Okay.
Kaharap pala niya si ano rito, no, si Morales. Siyempre nakakaano rin yun, ano, na dinawit siya. Dinawit yung pangalan niya. Siguro may kasamang gigil na rin ito. Kumbaga, ito yung tao na to nagdadawit sa akin. Pero tahimik lang si Morales dito eh, kasi si Senator Bato de la Rosa lamang ang nagtatanong dito. At hindi siya nagsasalita, no? Patingin-tingin na lamang siya. Eh, hindi rin natin masasabi, ano, kung talagang nagsasabi na totoo itong si Morales. Kasi minsan paiba-iba kanyang mga sinasabi. Pero delikado, ano, kasi ang binangga niya eh, gobyerno. Nako po, ewan ko lang ano mangyari dito.
Okay. But then you admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit, yung Unit 46 the C. 2012 bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was 2012.
2012, Your Honor.
2012.
March 11.
Parang nagkakatugma, ano? Yung sinasabi ni Morales at ang sinasabi ni Maricel Soriano. Ano kaya ito? <laughs> Tingnan natin, ano?
Okay. Thank you. Ma'am, pwede bang makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na bininta mo?
Opo.
Ha? Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you. Ito rin, ma'am, may napabalita in 2011, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po
Yun. Yun ang sinasabi dito eh. May binanggit na mayroon daw siyang dalawang kasambahay na umalis. At ang sabi sa report na yon, umalis ang dalawang kasambahay na yon dahil nga, yun nga, nakikita sigurong gumagamit itong si Maricel Soriano. Pero pinabulaanan ni Diamond Star. At ang sabi niya ay siya pa nga yung ninakawan. At ang sabi pa nga dito ay Minaltrato ni Maricel Soriano daw yung dalawa. Sabi niya rito, dalawa sila, sila mag-isa. So malabo daw ito, no? Malabo. <laughs>
Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Hindi daw.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan ka nila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the report, the news report.
Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
<laughs> Sabi niya, paano daw niya mabubugbog ay dalawa yung kasambahay niya. Eh depende rin yun, ano? Pwede rin naman talaga kung sakasakaling gagawin niya. Pero hindi kasi na ano yun, hindi naging malinaw ang naging issue nun eh, yung pambubugbog daw ni Diamond Star Maricel Soriano dun sa napabalitang dalawa niyang kasambahay. Parang nawala na lang bigla yung balita na yun.
So far, that would be all as far as this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when that pre-ops was initiated by Agent Morales. Ma'am, maraming salamat sa pag-attend mo dito. Thank you very much. Kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mr. Chair.
Ma'am, pwede ka nang magpahinga.
Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah. You want to, yeah, go ahead. Yeah.
Opo, pwede daw niyang basahin lang yung gustong basahin niya.
Yes. Oh, pero, please, yes, basahin.
Opo.
Please, pakibasa.
Ito. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador
Ito ano to, no? Parang message or statement ni Diamond Star Maricel Soriano. Pati ako nabubulol dito ah. Pakinggan natin ano kung ano bang mga sasabihin niya rito.
at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot.
Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mr. Morales at walang investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan. Pero sir, nakikiusap lang po ako sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. Hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag.
So, yun ano, sa makatuwid ay tinatanggi niya ito, ano. Hindi niya yung mga aligasyon, yung mga report nitong si Morales, no? Sabi nga niya na wala siyang alam diyan at hindi niya alam kung paano nangyari yung mga sinabi ni Mr. Morales. So, yun nga. Yan muna ang update natin tungkol dyan sa issue ng PDEA leaks na dawit kay Diamond Star Maricel Soriano. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.